Ayun.
Oh.
Ho, ho, ho.
Oh.
Ho. Ayun, dito na po kami sa aming Raptor. Ay, wala man tao dyan. Saan ang bantay na yan?
Ay, ninakawan ng bangka, pag-alagala ka!
Nako, naglayas. <laughs>
Mag-ayos ka!
Ginalitan. <laughs>
Ayun, hindi makatiis daw si Pings G.
Hindi ah, nakatas kagabi talaga?
<laughs> Good morning mga Harabas, hindi na makatiis si Pings G kasi tagal daw namin sa laot.
Oy!
Ayun, siyempre. <laughs> Hindi na daw makatiis. Ayun. <laughs>
Hindi rin makatiis.
Lagi pa yon?
Ano yan?
Lagi pa yun.
So yun mga Harabas, eh, di kahapon siyempre dumating tayo dito sa Raptor, ano. Ngayon ay hanguin at buhanguin. Hindi. <laughs> Hango kami ngayon ng tonel-toneladang isda.
Wala kasing bakanting ano si Kiyatan eh, truck eh.
At ibebenta ng Raptor Boys. Lako-lako ba? Kaya tingnan natin kung magkano abutin.
Naman.
Curious lang, no? Siyempre, kasama natin ang mga gwapong...
Ganun, boss. Eh, subukan natin mga Harabas kung maubos nila. <laughs>
Siyempre, kasama natin, Bagwis.
Kapag naman.
Kaya mag-ango na kami mga Harabas.
Ay, ganda ng isda namin. Mga lapu-lapu yun.
Pings G.
Pangkain talaga ng mga ano yun.
Sare.
Isa ng tao talaga.
Ng tao? Sare, ng tao. Tao. Boy Pitik, siyempre. Tsaka si Kuts yun. Ano, tara.
Good morning, Harabas.
Hanguin natin.
Tara.
Tara po.
Kabra banyera, brother.
<clears throat> Kala mo guys.
Mga limang banyera.
Kala mo guys kung gaano kadami ang kung makapagsalita hanguin eh, no? Isupot-supot na pala.
Ito yung silapin natin.
Ayun, gaya ng nabanggit ko nung nakaraang episode mga Harabas, ano? Nung mga nakaraang episode. For sale po to si Raptor ngayon kasi subukan naman namin ng mas maliit na bangka. So nakwento ko naman nung mga nakaraang episode kung bakit natin kailangan ibenta si Raptor. Kung hindi nyo po napanood, pwede nyo pong balikan para malaman nyo yung explanation kung bakit ko siya ibibenta, ano. So target namin ngayon yung mas maliit, yung ganito lang, yung panglimahan.
Thanks. Timba.
Yan, ano? Yan. Mga tatlo bloke lang. Kasi magiging full-time vlogger na po tong Raptor Boys natin.
Usapan yan.
Kaya talagang kailangan mabilisan yung alis ba. Tapos madalas. Ayun, tara doon.
Parang isang buwan lang.
Aroy, puno man. Pus.
Uy!
Puno man to.
Puno lang.
Mga karabas, oh, yung huli ni... Sino ko to?
Kap yan.
Sikap yan.
Yung huli pala ni Cap.
Kay Kap yan. Yan ang tinubos niya sa sarili niya.
Ay!
Ay, ito ba yung tinubos niya?
Oo, oh, yan.
Ay, pwede na.
Kaya pala, nakaano.
Kaya siya nakauwi.
Kaya siya nakauwi.
Kaya namin binitawan siya.
Oh, mga huli ng ano.
Tamo hindi bumalik ngayon.
Oh.
Kay ano rin yan, kay Busing yan.
Ito yung huli ni boss, oh.
Huli ni ano yan, Ipman.
Ay,
Ay, kay Man.
Oh.
kahit man pala.
May ganyan din ako eh.
Oo.
Sa akin yung mga magat dyan, tatlo.
Akin naman sniper malaki, di ba?
Doon na.
Sniper, oh.
Nakain na yung kagabi.
Ay, masarap. Oh, sila, brother.
Kasi bukod dito mga karabas, eh, lahat kami nag-uwi-uwi din ng mga pangulam-ulam ba. Kay Marabas, nanghingi din ng pangulam.
Ating yung malaki, maliit.
Oo, oo. Yun, oh.
Ang ganda rin ito.
Isang banyero pa sana.
Ay, ibang presyo to.
Para ibukod na yung ano.
Sir, ibang presyo na to.
Oo. Kaya nga, eh, ano natin na yan.
Yung malaki, malaki.
Yung mga lawi kaya ano, dito natin sa bagsakan nila ibigay.
Oh, pero
Baka hindi mabilin sa mga ganun.
Kaya nga po eh, medyo mahal yan eh.
Hindi nila alam na mahal yan eh.
pumunta yun.
Baka sabihin, mahal naman ang isda nyo. Bukod natin.
Ah, wala pa.
Dito na lang natin iyan yan, ibagsak. Yan, yung mga lapu-lapo tsaka ano. Mga lapu-lapo tsaka lawi.
Yan.
Sayang eh. Oh. Talaga pa.
Sino kaya mamakos mamaya?
Ano yan?
Tigisa tayo na yun ng ano, buntis. Kaliwete ka, di ba? Tama, kaya natin ka na. Alam ko kaliwete ka eh.
Hindi makatiis si Busing, mga karabas talaga. <laughs>
Sarap maghango eh. May hinahango.
Oo. Sarap magkalikot dito.
Hindi siya makatiis. Dandan na, baka matinik kay boss.
Hindi mga lapok natin.
Yun. Ganda.
Yan.
Ayan oh, ganyan.
Mga mamahalin talaga to.
Oo.
Ito wala man to. Dito to.
Oo nga.
Bukaw yan eh.
Baga-baga.
Puro para sir mamahalin ating gihuli, sir.
Siyempre.
Ay, mga lapot dito na rin. Ito, ito, to.
Ito, sir.
Saan to? Dito?
Dito lang to. Dito na yan.
Dito lang yan.
Yung ano,
Maliit man
Maliit naman yan.
yung mga lapo?
kasi.
Yan, dyan
Ito?
Maliit yan eh.
yan. Bandirahan yan. Dyan. Maliit man yan. Yung malalaki lang.
Maliit. Panlako lang talaga yan. Mga yan.
Ito, dito na to. Lawi ito eh.
Lawi. Yan na, yung malalaki sa ilalim.
Yan na, yung mga huli ng mga taga Plan B na. Ba, marami rin pa ating huli, oh.
Dami rin pala.
Kala ko biro-biro lang yun, sir.
Alam mo, biro-biro lang ha.
Biro lang kung anuin mo.
Kala ko biro-biro lang ating lakas nito.
Pwede, no?
Yun!
Yun na.
Yun na!
Yun na.
Yan na! Ayan ang kay Ipman.
Ay, Iping pala yung kaiping.
Itong kay Man.
Yan ang kay Ipman, malaki.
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 Ibang klase talaga tira si Ipman.
Sniper.
Oh, dito.
Sniper.
Yan. Yan na.
Yan.
Vicky!
Ay.
Peng! Dito na ang yelo.
Ito mga kilo. At may dati.
Wow! Ito, oh.
Yan ang cancer.
Yan. Dapak.
Dapat. Ba, mas ibang sa ating huli.
Ako na magbili ng tapak niyan. Bayaran ko na.
Thanks. Ako na thanks.
Tayo na lang, thanks.
Bye na lang.
Ay, ito!
Yan.
Sana! Natsambahan.
Ano yan, silay? Silay. Silay, no?
Wala tayo pamain na maganda yun, no? Kung mga sabog yun.
Sabihin, kulang pa. Kulang. Pan pa. Kulang pa ang diskarte. Hindi pa nasunod ang iba.
Trial man lang yun eh.
Hindi pa nasunod.
Isang banyera din ah.
Oh, isang banyan di pala siya, no?
Dalawa, boss. Dalawa.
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 Dalawang lagyanan. <laughs>
Dalawa lang. <laughs>
Usapan banyera eh.
Ganda na siya ng blondie, no?
Yeah.
Sa bodega.
Nanay, Beng.
Wala na ba? Huwag ka na maghanap.
Kulang pa rin yan.
Ha?
Huwag ka na maghanap dyan. <laughs>
Di, doon yan lagi yung yelo, huwag na.
Ano ba?
Kung kaya buhatin to, baka masira kasi kung...
Daan tayo ng palengke.
Oo.
Hanap tayo ng maganda-gandang presyo. Pagkatapos natin binta to, tuloy natin yan.
Oh, sige.
Pwede.
Yan lang.
Pwede.
Oh.
Timbangan mo?
You know? Yan, lumabas ka na dyan.
Pangasukal man yata yan, Brad.
<laughs> Pero kilo yan, mga karabas.
<laughs> Ay, gila.
<laughs>
Ay! Baka magkaya ng 2 kilo yan, ha?
Uy, grabe ka naman, oy. Saan mo ilagay yung 2 kilo na yun dyan?
Ayan, oh.
Ay, 1,000 isang kilo.
Isang kilo yun, oh.
Oo.
Oh, 1,000.
Ayun.
Uy!
Ang ganda ng plato niya.
Cute ay.
<laughs> Dapat pala si Kapitan ang ano mo dyan eh.
Hindi, pag maliit, di.
Ano yan siguro timbangan siguro ng hipon yan?
Pag maliit yung bangka, maliit, kunti ang huli, maliit din siyempre yung kilohan.
Oh.
Parang timbangan ng hipon mo yan?
Doon ko lang nadali sa ano eh.
Ang pintura boss ni Blandina, orange use.
Yan.
Ang timbangan orange din, oh.
Orange din. <laughs>
Basta.
Parang nag ano ah.
Hiniram ko lang sa ano eh, malalako ng hipon.
Timbang mo ito kaya no?
Buti nga pinahiram tayo. Maraming salamat sa kay ano, Gisa. Gisa Munar.
Yun, thank you.
Kulang siguro to.
Dito naman ano, dagdagan natin.
Isama mo to sa akin, Brad, bilhin ko rin to. Yan, yan.
Ayan.
Yan ang mga...
I-vlog namin ni Mrs.
May buyer na, may buyer ka dito?
Mga karabas, isda namin to. Tapos ako pa nakahuli na yon. Tapos babayaran ko.
Ha?
Kunti ng konti.
Di, magpili ka ng
Ano eh?
Ganun ka ba, sir eh?
Huli ko yun eh.
magpalit ka ng isang mas malaki.
<laughs> Di, testingan kasi namin kung magkano yung aabutin ng lahat.
<laughs> Isda mo, bili mo.
So kailangan mabili natin, bayaran natin.
Pili ka ng mas malaki.
Ito.
Isang kilo lang po yan. Yan, kay Tito Bong.
Isang kilo.
Yun, sirbulan.
Tito.
Oh, sakto, isang kilo.
Oh. Ano dyan kay Tito Bong?
Walang kulang, walang sobra.
Ito kay Nanay Harabas.
Ito, dito, dito, ito.
Kulang pa nga.
Ito, yan oh.
Kulang rin, Brad.
Yan, ito, tumar.
Kulang rin, Brad.
Kulang yan.
Ito nga, oh.
Uy, no? Ay, kulang.
Kulang pa.
Ito.
Ito.
Sobra yan.
Sobra. Sobra.
Ay, sobra. Mas maliit yan.
Oh, hindi ito.
Ito kay ano to, kay Nanay Harabas to. Bayad din siya. Oh, sobra pa.
Sobra din, Brad.
Mas maliit konti.
Malit-lit. Ayun!
Yan, yan.
Oh, yun.
Naglabis ng konti. Bro, pwede na yan.
Sige, okay na yan.
Pwede na yan.
Okay na yan.
May Nanay Harabas naman eh.
Kunting pa, ano, paluwag.
Okay.
Oh, may customer agad kayo.
3 kilo. <laughs> Ito kay
Oh.
Kay Boss Jack.
Buseng, yung kay Buseng. Kay Buseng.
Sa akin kilo nyo.
Mahal ang kilo nito kay Buseng, 300.
Bo.
Mukhang hindi magkasya.
Discounted dyan sa bangka ko binili.
Ay, discount dyan.
Hindi, huli niya yan. Binili niya pa.
Direct to, direct eh.
Direct.
Direct yan eh. Direct sa mga isda. Siyempre, mas mura-mura konti yan. Ganun din, presyo din doon. Oh.
Wow.
Uy, taba na sila niya, no? Ganda sila.
Kap, kasi laki yung di ba?
Oh, ilang kilo yan?
Tatlo.
Tatlo.
Kulang, kulang ba nga?
Kulang konti, boss. Kulang konti.
Oh, gusto niyo tatlo.
Ito. Yan.
Sobra yan.
Sige lang, sige lang. Aroy, bigat pala yun.
Sobra.
3 kilo lang. Baka di ko kaya bayaran yun.
Malitlit, malitlit.
Ito, ito. Ito musang. Mataba to eh.
Yan, sobra na yan.
Musang yan eh. Yan, okay na yan.
Okay na yan, pwede na yan.
Hindi na yan.
Okay na yan.
Okay.
Oh.
Ha?
Magkano yan? Bayaran ko na.
<laughs> Bayad kagad, aboy naman ano ah.
450.
1, 2, oh.
Aroy, mga karabas, babayaran na ni boss yung isda.
O yan, kasir.
2, 3, 4.
3.
Saktong sakto, brad. 450.
Pabuinas.
Iyo, dyan lang, ikaw ang kasir eh.
Oh, di ba?
Ikaw ang cashier eh.
Na, pre, pakiyaw na.
De buenas, buena mano. <laughs>
Na, piksi. Huwag ganyan mo.
Mga karabas, ito yung bayad ni boss, oh.
Oh, de buenas, buena mano.
Oh.
Kabila pa!
Yeah.
Yeah.
Para magandang presyo ng ano yan. <laughs>
450 lang ito ating binta, mga karabas, oh, sa akin ang pira.
Ikaw muna ang kasir. Siyempre, taga-sigaw natin maya si Bagwis.
<laughs>
Sikaw lang pala eh.
Sa paligid.
Ang ating taga ano si Coach.
Eh, ipapasa mo ito, brother.
Ano?
Tagatimbang.
Ito, kilo-kilo natin. Tigit isang kilo.
Ayun. Yun na, ano, Brad.
Sige, ang pirilong.
Ah.
Yan, pang-ihaw na lang yan dyan.
Dapat pala boss, nag-chat ka na lang, yung daan lang namin doon sa inyo para <laughs>
Ay, hindi. 200 ang singil nyo sa akin na yun pag doon.
Lako din.
<laughs>
Uy, kunti pa, kunti pa.
Di pa.
Isang braso.
Pa.
Uy.
Yun.
Oh, yan, sakto na. Si editor kagabi, na naabutan ko rin yun. Pero daanan nyo doon. Gabi yun. 200 ka mo.
Hanggang saan kaya abot yung ilalako natin na to? <laughs>
Baka hindi, ang masakit, baka hindi pa umabot doon eh.
Di, baka dito lang yan eh. Dito nyo ihalok lang yan oh, dyan, oh, sa mga gilid-gilid dyan. Ubus yan. Huwag yan pabutin doon. Diyan lang yan oh.
Walang labis, walang kulang.
Pang ilang kilo yan? Kailangan mo na, para ano natin.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam.
Bay, pang-ihaw na natin. Gabi yun, sir mo.
Siyam, ito, 10, 10, 12,
9 na kilo. 10. 12.
12, 3 kilo di ba?
Oh, 15.
15. 15 boss, lahat ito.
Ha?
15.
Kilo.
Ayos.
Ito, wala pa.
Wala pa doon. Yung ano, pang palengke.
Sa ating pang palengke.
Pampalengke.
Luto na, Pixie.
Okay.
Yes.
Tapos yan dito, dali patong.
So.
Mag-practice si Bagwis na maglako mga karabas.
Oh, sigaw-sigaw.
Alin ito yung ilagay ka rin.
Pakinabangan ng pagdaldal na to.
Pangit rin daw ba? Oo.
Yan, dyan natin gagamitin mamaya.
Diba?
Pangit rin daw pag puro na lang dagat eh.
Oo.
Baliwala yan kay Bagwis.
Puro sisid.
<laughs> Ano?
Baliwala yan.
Pakinabangan ng pagkabuladas na to.
Try natin mamaya.
Mabuladas to eh.
Hindi mag-isang banyera eh. Siyam na tao yung mga ngawel.
<laughs>
Okay, boss.
Kung lahat yung partihan mo ah. Ewan.
Wala eh.
Sana all, banyera.
<laughs>
Hindi tayo nahihirapan magango, no?
Yan naman.
Thanks.
Oh. Ito mga karabas, eh, ibibinta na namin yung aming huli kahapon. Sasakay na nila sa chariot.
Ayun, driver namin, mga karabas.
Ha?
<laughs> Nagkarakila kami ng driver.
Hinira muna namin sa Team Harabas. <laughs> Team Dagat. <laughs> Kasi may huli rin sila dyan mga karabas kahapon eh.
Halo-halo yan.
<laughs>
Uy, yata.
Yan. Hindi kasi eh, angat.
Ayun pala eh. Yari ka ngayon.
Sigaw.
<laughs> Sigaw ka ngayon, Bagwes.
Ano ginawa ng driver natin?
Tae. Bukas na yan, mabango na yan.
Ayun, siyempre mga karabas, eh, dito na kami sa bayan ng San Jose. At eh, dadaan muna namin sa palengke at tanongin namin kung magkano ang bintahan doon ng yung malalaking isda namin. Ito, nag-aanuhan kami.
Yung kayo sana, pwede mo kunin niya mga 150, 150 nga kunin ko, no? Hindi ko lang yung pasa sa kanya eh. Nino? Yung taga sa dulo kayo, si Berdira, alam mo yan? Ito may dulo ba ga? Yung ganito, 150 nga kuha niya, hindi ko nga binigay sa kanya.
Nagtatawaran na sila.
O, yan o, gusto siya, no? Pero yung lapu-lapu ay ng
No choice na tayo kung ilako pa kasi natin yan, hindi natin maano yan.
yung ano, yung lapu-lapu 250.
Eto, 250 itong isang peraso na to. To.
Meron pa dyan isa?
Yan lang naman ang good size eh.
Ang dalawa yan, te.
Ano?
O, dalawa pa?
15, lahatan.
Ano?
Sige, ikaw muna kayo, ano?
Dalhin nyo na to.
Ay, pagpagpagpag mo rin para binas.
<laughs> Ay, nakabinta na si ano.
Yan. Tapos may-ari, ay, may-ari na pala yan.
Hindi, pag maga ano ka ng pera, dapat sa kaliwa.
Ay, ganun ba?
Wala, magbayad ako, yan.
Yan.
Ay, saan ang paligid eh?
Tinuruan.
Pera kaliwa.
Ay, kaliwa.
Ay, mali pa rin ko, ano?
Maglabas kayo ng pera kanan.
Ah, ganun. Ay, paikot pala.
Basta, taga pera kaliwa.
Ay, kaliwa pala.
Hindi nakadala si Lupin?
Wala nga.
Ay, ba sa silipin dyan?
Na, Bagwes. Magkano yan?
300, dalawa. Ano na to? Estimate na lang.
Sige, 400 kasama ka na.
<laughs> Ayan, ibigay mo kayo, sir.
Yun.
Salamat.
Thank you po, sir. Thank you po. Thank you, thank you.
Ayos ulit. So ito lang namin sa palengke, eh, medyo mura kasi binigay na namin. Na sa palengke. Yan, pasok!
Balat sa kanya.
Lahat na, lahat na.
Uy, balalapo-lapo.
Yo, patay ka! Tunay ba yan? Tapos,
Yan, sige na lahat na yan.
yan ba ka? Sigurado ka?
Oh, wag lang yung lapo-lapo.
Kasi nagdala, hindi ako sigurado dito eh.
<laughs> Ito mga karabas ang may-ari. Siya magkabili.
Wag yan.
Pagsalitain mo na rin, para. Ah, bye.
Na ilan?
Oh, hindi niya alam.
9.
Ay, hindi niya mo eh.
Ilan? Nine and a half?
9.5. 9.5. Sigurado ka ha? Hindi mo tinitingnan yan. Dahil pag tinignan ko,
Nine and a half po.
ang yelo nyo, grass pa oh. Talaga naman oh. Ano kasama nito?
Kalapit lang pinanggalingan eh.
9. Ay, maliit na. Ano. Bago malamig pa.
Malamig ang yelo kaya, no?
Galing no? Oh, wala na. Wala na. Uy! Oh, sige, tingin. O, smile, tawa. Lagay, lagay maliit.
4.
Maliit. Ano ba oh? Ano niya, iprito ko na yun.
4.
Oh, patro.
4.
Apat.
Apat? Hindi, 4.
Ayaw ba sa 4? Apat?
Patro, patro.
<laughs> Siyempre may...
Ito.
Oh, lawi.
Sabi, balat ka, ba?
Ito lang pa. Gago ko talaga.
Dalawa at kalahati.
Dos media, lapo.
Media.
Ilan yan?
Dos media.
Tagalista ka na pala ngayon?
<laughs>
Dati, taga-saguan ka na.
Taga-sabog.
Dati ko yan, taga-sagwan lang siya.
Oo, tagalista na.
Ibig sabihin nag-improve pala?
Improv.
Pag walang huli, wala sa lista.
Alanganin.
Bigyan mo!
Nine one board.
Fresh, ano ba yan?
1-2.
Akala mo kasi tag-expand ha?
Yung cashier ko, mga Harabas.
Lugi pa.
Nalugi pa kayo?
Lugi pa. Nasa 6,000 ang gusto mo namin kapon.
Araw ko ba? Makunti man kasi hinuli nyo, hindi man lang.
6,000. Lugi pa.
Tapos ko liliit lang yung mga nanando nyo, eh, no? Walang <laughs> Talaga naman ang
Ano channel sa TV pag
O mga Harabas, ito yung binta namin, oh.
Ano?
Bakit ganyan ang mukha mo?
Wala, lugi.
Malungkot, malungkot man, malungkot.
Parang malungkot ka man.
Lungkot. Tama ko sa panggasolina.
<laughs> Ano kaya?
Alam na ba lugi?
Yari ka, Peng.
Thanks. Yan tira ka ni body mo. Yan tira ka ni body mo.
Ginalaglag ka. Ginalaglag ka. Alam na raw, kaya talugi.
Dati nagagano na, no? Ngayon, hindi na. Tagalista na.
Alam niya na rin bakit nalugay.
Oo. Kaya, kasama mo yun eh. <laughs> Doon, magsagawa na lang.
Bilangin mo.
10, 20, 25, 26, 27, 28, 25. Okay?
Okay, thank you.
Salamat.
Ang binta namin, 28, 28, 25 mga Harabas, oh.
Hindi ba?
Aragay. Ay, lalabas to.
Ang aming konsumo namin mga 6,000 mahigit.
Talo.
Talo.
Ganun talaga ang buhay.
Sana maghuli kayo na marami-rami.
Ayun, thank you ng marami ate ah.
Pero lagi.
Kilala ko, di ba ako nakamukhaan?
Hindi.
Hoy, tulungan mo ko rito. Hoy!
<laughs> Ah, dalhin mo pa na mo.
Di lang pirang kunin mo.
<laughs>
Di lang pirang kunin mo.
Ano daw, may lalagyan pa kayo doon yung isa nyo doon.
Pag nagkasala, amon nyo na to. Sige, sigurado, amon nyo to.
Ayun mga kaharabas, ay tamang kaalis lang namin doon sa palengke. At dumaan na rin kami dito sa ano, hardware para makabili ng blande na karburador para papalitan namin. Medyo matakaw kasi sa gasolina. Kaya sabi ni Busing papalitan daw ng carbs eh.
Hoy! Ano? Kasulo ko man! Saan galing?
Ano, kamusta kayo?
Hoy, alam ko na kung saan galing yan.
Kain yan.
An?
Ah?
Kain yan.
Oy, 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 oy.
Ay, oo nga pala. Doon pala tamaan yun eh.
Oh, yeah. Oh, nagtayo agad ng isa oh.
Mga Harabas, magabili kami ng karburador ng
Blande na.
Saksakan ng
Blandina.
Sama yun sa ano, ignition coil. Sa coil yun, sama.
Te, tawad lang yung 8 pesos. Tawad na daw 8 pesos.
Nakatawad ka, <laughs> nakatawad ka.
Eh, ang halaga kasi mga Harabas, 1,108. Wag na daw yung 8.
Ang bilhin mo dalawa na.
1-1 lang.
Dalawang spark plug, wala yung sa ito ba? Wala yung
Wala nga dito spark plug.
Wala nga.
wala lagi kuha namin lagi sa generator.
Mami, hindi pwede kunin doon sa makina nyo?
Sige.
Ay, bawal.
Oh.
Ay, ganun pala. Akala ko pila eh. Ay, senyor pala.
Loko. Tawa si ate ah. Yung patawa mo si ate ah. <laughs>
Dalawa ng jumbo.
Okay. Dito.
Goods.
Sabay ko ba wala yun?
Wala nga spark plug.
Goods na.
Eh, napakuha ko ngayon nung dalawa sa makina.
Yan.
Ayaw din.
Original yan mga karabas. Oh. SP.
SP.
Ganyan po pag nagbili kayo ng ano, carburetor.
Spinosum seaweeds.
Seaweeds ka na dyan. Ito na po ang
Ate, pasensya na kayo sa ano ah. Sa kasama ko kay Bagwes.
Ay, ma'am, ilang po yan, ma'am? Ilang taon po ang ano na yan?
Ang ganda pala tindira dito.
Bago ba ano?
Matagal po yan pag original.
tagal.
Ay, wala warranty yan, ma'am.
Matagal. Wala, wala.
Ah, may asawa ka naman.
<laughs> Sabay ka.
Siyempre kuya, meron na.
Yan.
Malay mo ba? Wala.
Akala ko ma'am.
Magka-40 na ako, wala pa ako asawa.
Uy!
Ay, malay mo.
Parang ka na ma'am. Parang hindi naman ano doon ah.
Ayoko mag
39.5 ba lang?
Akala ko ma'am, 29 ka pa lang.
<laughs> Bibili pa kami mga karabas ng spark plug.
Tara, tara.
Saglit lang man.
Sugurin natin. Grabe mga bodyguard ni Bagwis.
Hindi. Maya, mamaos kayo sa makakasigaw.
Nay, bago isang kwako na yan. Nay, bago isang kwako.
Ha?